Boss, papunta po
Bossing! Papunta po kaming Rodriguez Rizal.
Ah, Rodriguez Rizal. Ito ang dadaanan nyo, Pasig to, papasig yan.
Opo.
Kasi dito, malayo, Makati na to eh. Punta ka ng Guadalupe.
Opo.
Dito ka sa Pasig. Diba? Tapos, Oo.
Dire-diretso lang to.
Lalabas ka ng EDSA dyan, may EDSA dyan, basta kaliwa ka lang.
EDSA, tapos kaliwa.
Hindi, dire-diretso ka dyan. Rodriguez Rizal.
Rodriguez Rizal.
Oo.
Papuntang Marikina. Dire-diretso, diretso. Tapos may pakanan. Pagkanan mo,
Kanan ka pala. Kaliwa.
May kaliwa, papuntang Shaw Boulevard, oo. Shaw Boulevard, pagdating mo ng Shaw Boulevard, Ultra. Kakanan ka ulit, papunta ng C5.
Kanan, kaliwa.
Oo.
Kanan, kaliwa, kanan. Kasi po,
Hindi ka sigurado, huminto ka, magtanong ka sa mga ano.
Opo, katulad niyo sa
Okay, sige.
Salamat po.
Sige, sige.
Kanan, kaliwa, kanan.
Saan yung papuntang